Parang inborn na to eh. Idol, ngayon lang lumutang oh. Palapitan mo. Ayan oh, kahit wala ka pang ginagawa, ayan, diretso lang siya. Maliit na kagad yung litid niya, banat na banat na kanya. Kahit yan oh, kahit naka-normal lang. Normal lang. Ito, idol, hindi na tumaano. Hindi to pwedeng basta-basta yan oh. I-align. Mapuputol to pag ginanon yung kagaya ginagawa ko. Ang gagawin dito sa bata, ni-neck brace nyo siya. Imamassage-massage lang to. Hanggat maaari, unti-unti siya. Yung ano, yung kinakabit sa ano, sa leeg.
Mm.
Nakakita na kayo nun. Ito kasi bawal na to ano, yung pitikin. Hindi mo pwedeng pilipitin yan. Mapapatid yan dito. Kailangan to, idol, magpa-advise kayo kung kailangan may pa-opera. Bata pa to. Malaking ano pa to. Malaking ano. Nasasaktan ka ba pag ginaganyan ko?
Hindi naman po.
Hindi naman. Normal lang pag ginawaan ko. Iyan dito, pag ginawaan ko ng ganito.
Hindi naman po masakit.
Hindi rin masakit pag ganito.
Hindi rin.
Yung mga pyesa niya malapit. Sakit pag ginaganyan ko.
Hindi.
Dito sa may ano, itong boundaryhan na to.
Hindi rin po.
Dito. Wala.
Wala po.
Lingon ka nga sa akin. Masakit.
Hindi po.
Sa kabila. Masakit.
Konti lang po.
Konti pag ganun. Idol, baka ano to? Baka ano siya? Uh, inborn. Inborn. Ano ba, nalaglag ka ba?
Hindi ko po alam eh. Bigla na lang po umano to.
Wala, wala, hindi, wala kang nalaman na ano.
Wala po akong maalala.
Hindi, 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 hindi ka nalaglag sa higaan, baka natutulog ka nun. Hindi mo maalala. Hindi naman siya na natumba sa mga ano, pakikipag, sa pakikipaglaro mo, nasuntok ka ba, ano?
Di ko na
Hindi po.
Wala. Wala kang maalalang na disgrasya, gano'n.
Wala po.
napansin ko yung lockdown, eh. Eh, sa nasa bahay lang din pagtingin ko sa parang ang kapal ng ganito kako.
Tumitigas na naman. Ba't di mo sinabi kagad sa tatay mo na ano, meron kang ano, o hindi mo napapansin, wala lang, normal lang, ganun lang.
Hindi ko po opo, opo.
Ilang taon ka na ngayon, Toy?
thirteen po.
thirteen? thirteen.
Idol, litid eh. Walang problema sa ano. Ang gagawin natin dito, idol, imamassage-massage nyo lang siya.
Brace. Tapos brace.
Oo, bili kayo ng ano, neck brace niya.
Neck brace.
Tanungin mo siya kung masasaktan siya, pero kung hindi naman, ipatuloy niya lang para mabinat. Yun kasi pang ano yun eh, neck traction.
Mm.
Pag nasasaktan siya, tanggalin nyo. Pero kung konti lang, kumbaga, ano naman, para lang siya nahahatak, kung gano'n ang pakiramdam niya, hindi naman masakit talaga, eh, para lang ginaganito. Tuloy nyo yun. Kasi, hindi na pwedeng ano yan eh. Hindi ko pwedeng ganun, baka mapatid eh. Mamassage ko rin dito niya. Ayan o. Para ma-stretch pa, bata pa naman eh. Kailangan kasi yan ma-stretch ng paunti-unti. Hindi pwedeng biglain. Magpa, ano kayo? Sir, magpa second opinion kayo. O baka third na, second opinion na ako eh.
Mm.
Magpa third opinion kayo sa mga ortho doctor kung anong the best dito. Kasi ito parang inborn to eh. No? Hindi siya nasasaktan na ano eh. Hindi naman siya napilay, wala naman siya na ano. Parang inborn to, maigsi lang talaga rito. Ngayon lang lumabas kasi nagmamature na yung bata, trese na siya.
Lumalaki na din.
Lumalaki na. Ngayon lang lumabas. Ayan o. Masakit to, ginaganyan.
Hindi.
Tabingi na kasi siya eh, no?
Hmm. Ito kasi oh, banat na banat eh. Hindi yan pwedeng ganun yung sarili niya oh. Hindi katulad sa atin. Lalaki lang yan pag ginigil mo. Ayan oh, ginigil mo. Pero pag hindi mo ginigil, eh siya, ayan, normal lang eh oh.
Kanya galit.
Yan oh. Gigil na gigil na agad. Sir ah, you know, parang gaganito siya, mahahatak siya. Tanungin mo siya kung masakit. Pag masakit, huwag nyo na ituloy. O kaya pa, pa ano kayo, pa third opinion kayo. Kasi kailangan to mainat-inat. Dito pwedeng biglain. Mamassage-massage nyo lang siya day by day, ganyan. Palambot-lambutin nyo. Huwag mo didiinan, ganyan lang. Tapos, yun nga, pag may, pag may ano kasi yan dito, maiinat yan. Sa susunod, may gaganyan yung sarili niya. Pag medyo humahaw, humaba to. Okay? Ganyan lang. Hmm. Hmm. Okay, umuwi na kayo. Wala naman kayong babayaran sa akin.
Ay, ako sir, pwede ako magpahilot.